Hello guys, tayo ay gagawa ng ngipin. Manood ka dito ay tuturo ko sa inyo. Ayan o, castone. At ito naman ay pantunaw ng powder. Self-cure ang tawag dito. Ayan, may, dapat may mga utensil ka. Ito ay Reprogel, oh. Ito yung kinakagat. Ayan, dapat may gunting. So ito yung ano, hulmahan pang itaas. Ayan, oh, ngipin. At ito naman ang Dora. Ito yung powder. Ayan, oh. Ayan. Dapat meron kang tubig at saka paghahaluan. Ito yung Reprogel. Paguguntingin na natin at hahaluin na natin. Ito guys, ang lahat ng mga ito ay na-order lang sa Lazada, sa Shopee, na-order yan sa mga dental supply. Mura lang po yan dun. Kaya kapag gumawa ka ng ngipin, aga, tingnan mo lang yung video kong ito at sundan mo lang yan. At yan ay gagamitin natin sa pansarili lang natin. Hindi natin pwedeng i-, hindi tayo pwedeng gumawa sa panglabas niyan, pang commercial kasi. Yan ay dapat professional lang gumagawa niyan. Pero kaya naman natin gawin. Ayan, kinakagat ko na yung ano, oh, yung uh, Reprogel. Yan. Yan ay mga mga one minute kaya nang tumigas yan. Ayan, oh. Oh, matigas na. Oh, yan ang hulma ng ngipin ko dyan. So, yan, i-pwesto na natin. Yan. At maghahalo na naman tayo ng castone. Ayan. Tubig lang ginagamit lahat dyan na panghalo. Yung ordinaryong tubig. Dapat malinis para uh, pag kinagat natin ay malinis din ang ating ano, ating uh, may nahalo na mga chemical. Ayan, oh, hindi naman delikado to. Pwedeng kagatin yan. Hindi yan delikado sa kalusugan. Ayan, oh, ilalagay na natin dyan sa ating kinagat na Reprogel. Ayan, para nakahulma na yung ngipin kasi natin dyan eh. Ayan. Kapag ka nailagay na natin dyan lahat, ay atin naman niyang papatuyuin. Aantayin lang po natin yan mga anim na oras o kaya walong oras para medyo matigas-tigas yung ngipin, di agad-agad matatagtag. Kaya yon, ayan o, matigas na. Mm. Uh, inedit ko lang yan kaya na ano kaagad. Pero matagal na yan siya. Ayan guys, oh, kita mo. Oh, gagawa na tayo ng ngipin. Mm, tutunawin na natin dito ngayon ang Dora. Ayan oh. Lalagyan natin yan ng ano, self-cure. Ayan, self-cure yan, oh. Na-order lang din yan sa Lazada o, o kaya sa Shopee. Mura lang yan. Yung isang bote niya nasa mga, kung hindi ako nagkamali, nasa fifty pesos lang yan. So ito na po yung ano, yung natunaw na powder na nilagay ng self-cure. Ilalagay na po natin dito. Ayan. Tapos dyan na po natin ilalagay, ilalatag lahat ng mga ngipin na kailangan nating ilagay. Ayan. So sundan nyo lang yan guys at makabuo po tayo ng sarili nating ngipin na wala tayong kagastos-gastos na malaki. Kasi napakamahal po ngayon ang magpagawa ng ngipin. Kagaya ng kagaya natin. Kapag natuto ka gumawa ng ngipin ng sarili mong postiso, ay di hindi ka na pupunta sa mga manggagawa at kayang-kaya mo nang gumawa ng sarili mo. At hindi lang yan, baka pwede mo pang gawa ng mga ngipin yung mga pamangkin mo, mga kapatid mo na hindi pa marunong gumawa. Ayan.
So ayan guys, focus lang tayo. Sisipatin po natin maigi yan kasi kailangan pantay na pantay po yan siya. Yan, kukuting-tingin lang po natin yan. Papatagin lang po natin para hindi po sumabit sa ngalangala natin, saka sa dila natin, hindi masyadong sasagi siya. Ayan o, sisipatin natin ng maigi. Kailangan naka-align po ng, mga, ng ano yan, at saka naka, dapat nakahulma talaga ng maigi yung ngipin para pag sinuot mo parang original lang siya. Ayan, kukuting-tingin lang po yan hanggang maging maayos yan. So yan, lilinisin po natin yan. Ayan, kukuha po tayo ng panglinis, grinder o kaya kutsilyo yan. Kutsilyo lang po ang ginagamit ko. Balisong lang po yung ginagamit ko panglinis niya kasi wala akong grinder eh. Pero kung may grinder ka na maliit, mas maganda, mas malinis yan. Saka dapat nakashine yan. Ibabaping mo pa yan kung para mas maganda, babapingin mo pa. Yan, may, pang, may nabibiling pang bapping yung maliit na grinder eh, para pang dental talaga yon. So ayan, linisin na natin at isusuot na po natin yan. Ayan, so guys, maraming salamat sa panonood at palambing naman ako dyan ng like and share at pasubscribe na rin sa aking YouTube channel.